Alam nyo ba?
Bundok pero mas maliit. Ito ang tinatawag na burol o sa Ingles ay hills. Sa probinsya ng Bohol sa Pilipinas, matatagpuan ang mga burol na nagiging kulay tsokolate. Tinatawag nga itong Bohol's Chocolate Hills. Ito ang pinakapopular na atraksyon sa probinsya. Binubuo ito ng aabot sa isang libo, dalawang daan at anim na pung mga burol. Balot ito ng mga damo na kapag natutuyo tuwing panahon ng tag-init ay nagiging kulay tsokolate. Paniniwala ng ilang mga ninuno, ang mga burol daw na ito ay mula sa batuhan ng putik ng dalawang higanteng nag-aaway noon. Ang ilan naman, sinasabing ito'y mga patak ng luha ng isang nagluluksang higante nang mamatay ang mortal na babaeng kanyang iniibig. Bawat burol sa Chocolate Hills may taas lamang na isang daan hanggang isang daan at pitumpung talampakan. Minsan nang napasama ang Chocolate Hills ng Bohol sa Eight Wonders of the World. Idineklara rin itong Philippines' Third National Geological Monument taong nineteen eighty-eight. Napasama rin ito sa UNESCO World Heritage List. Ayon sa pag-aaral ng mga siyentipiko, ang mga burol ay gawa sa limestone na nasa ilalim noon ng dagat. Pero sa loob ng dalawang milyong taon, unti-unting lumitaw ang mga ito at dahil sa mga pag-uulan at erosyon, isang libong taon ang nakararaan, nabuo ang iconic dome shape nito. Sa angking ganda ng naturang yamang lupa, lumipas man ang panahon, ang Bohol's Chocolate Hills nananatiling isa sa pagkakakilanlan ng probinsya at ng buong Pilipinas. Ngayon, alam mo na!